Ng Panginoong Kristo, ang sino man nagpaperwisyo o nagpapasakit sa katawan lupa nito, anumang nilalang na masamang espiritu ang nagpapasakop dito, ay hinahayaan kang makapasok sa liwanag at kapayapaan ni Kristo. Pikit. Patay. Amen. Dagdagan magnetiko yung buong kuryente katawan niya. Naku, meron pa siyang sakit sa physical na katawan. Ikaw, masamang espiritu na nagpapaalili sa pag-aari ni Kristo. Tinatanggalan kita ng bisa at kakayahang kapangyarihan sa kadiliman. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yung sakit. Dalawa sakit niya sa physical at sa spiritual pala. Tanggalin mo lahat. Lahat. Tinatanong kita, kailan ka pa sa loob ng espiritu niya? Kailan ka pa sa loob ng espiritu niya? Sa pangalan ni Kristo. Kakalasin mo yan, hindi? Aalis ka sa loob ng katawan niya, hindi? Dagdagan magnetiko ng 100 na kuryente sa utak niya. May gusto ka sa kanya, wala? Dagdagan ulit magnetiko ng apoy ang buong katawan niya. Ano? Aalis ka sa katawan niya, hindi? Tinatanong kita kung aalis ka sa katawan niya o hindi? Babae ka, lalaki? Lalaki ka. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira kung lalaki ka? Didemonyo kita. Saan ka nakatira sa loob ng katawan lupa niya o sa loob tabi ng bahay nila? Anong nilalang ka na espiritu nagpapasakit sa pag-aari ni Kristo? Maligno ka ba, kapre, tiyanak, etc.? Anong tawag sa iyo sa lahi mo? Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Aalis ka sa loob ng katawan niya, hindi? Sagutin mo yung tanong ko. Ikalawang antas na dasal magnetiko. Idagdagan yung apoy sa buong katawan niya. Aalis ka sa loob ng katawan niya, hindi? Minamahal mo ba siya o hindi? May gusto ka sa kanya, wala? Sagutin mo yung tanong ko. May gusto ka, wala? Kung may gusto ka sa kanya, huwag mong mahalin ang buhay ng tao. Hindi mo siya pag-aari. Pag-aari siya ng aking Ama na Panginoon naming lahat. Bibitaw ka sa loob ng espiritu niya, hindi?
Saan ka nakatira sa bahay nila? Sa labas, sa loob ng bahay, sa etc. Saan ka nakatira? Sa labas, anong tawag sa'yo? Ano ang tawag sa... Higante? Ano? Engkanto ka? Tigilan mo ito, ha? Naintindihan mo? Titigilan mo, hindi? Lalaki ka ba talaga, babae? Lalaki ka. Anong nilagay mo sa katawan niya para magkaroon siya ng maraming sakit sa katawan niya? Huwag mo sirain ang kanyang pananampalataya. Naiintindihan mo, sinasabi ko sa'yo? Alam ko, meron siyang dinadalang problema. Sinasabi ng aking mga anghel at nilamagnetiko. Huwag mo sakupin ang kahinaan ng kanyang isipan. Wala kang karapatan. Tanda mo. Naiintindihan mo na. Tanggalin mo lahat yan. Aalis ka sa loob ng katawan niya, hindi? Bibitawan mo na siya. Humanda ka. Hinto mo yung mga kamay mo. Huwag mo na siyang babalikan. Tinatanggalan kita ng kapangyarihan sa pangalan ng aking Ama na si Jesu Kristo at sinasaway kita sa pangalan ni Jesus. Amen! At ibinabalik kita sa impyerno. Release magnetiko. Gising. Sabi mo in Jesus' name.
In Jesus'
O, sandal na. Atras. Atras. Painumin ng tubig. Pahingayin. Huwag kang iyak.
Hinga. Hinga muna.
Hinga.
Hinga muna, te. Hinga. Hinga. Huwag mo nga hinga mo, te. Normal lang.
Hinga lang.
Hinga lang, hinga lang.
Release lang hangin. Release. Mag-release ka ng hangin para makapasok agad yung energy sa katawan mo.
Sige pa.
Sabi ko sa'yo, kukunin ko siya sa ayaw mo sa gusto eh.
Basahin, Basahin mo muna, te.
Mainom ka na.
Basa lang. Oh, tama na muna. Sige.
Sabi ko sa'yo, maligno siya.
Sige, magdasal ka muna.
Kung kita mo, engkanto pa pala siya. Mali sinabi ko, maligno.
Hinga lang, Hinga.
Ngayon, dumilat ka. Tingnan mo kung lumiwanag na yung mata mo. Ano pinagkaiba?
Luminaw.
O, ano na pakiramdam mo ngayon?
Hindi na.
Bakit ka bumaliktad? Anong ginawa? Parang may tumulak ba sa'yo?
Opo.
Parang ano?
Hindi ko po alam.
Bigla ka na lang bumagsak? May sumipa ba sa'yo? O may pumasok na maitim sa'yo?
Hindi ko matandaan.
Na. Bay, sinabi mo, lalaki ka. Lalaki ka ba talaga?
Babae.
Eh, paulit-ulit ko sinabi. Babae ka ba lalaki?
Ewan ko.
Eh, Aber na.
Hinga muna, te.
Paulit-ulit ko sinasabi.
Normal lang. Kaya na?
Ngayon, tatlong beses lang sabi mo ng malinawin. Thank you, Lord, in Jesus' name, in Jesus' name, Amen. Sabi, salita. Sige.
Thank you, Lord. In Jesus' name. In Jesus' Amen.
Amen. Ngayon, dumilat ka na. Sarili mo na mata. Anong pinagkaiba?
Luminaw.
May tatanong ko sa'yo. Pwede mong sagutin o